Ikaw ba talaga yan? Pag binibidyoan ka, nagpapatay malisya ka. Hoy, Batuti, huwag ka magpatay malisya. Kung kailan kita binibidyoan, saka ka hindi umaarte. Pero pag wala kang video, napakaarte mo. Napakakulit mo. Shh! Humarap ka dito. Shh! Batuti! Pakinggan mo ako, Batuti. Huwag kang magpatay malisya. Alam ko, nagpapatay malisya ka lang eh. Di ba? Ikaw ba talaga yan si Batuti? Tapatin mo ako. Ikaw ba talaga ang mabait na aso? O napalitan ka sa ospital? Parang hindi ikaw si Batuti eh. Tingnan ko nga yung mata mo. Ikaw ba talaga yan? Ha? Parang hindi ikaw eh. Parang napalitan ka sa ospital eh. Oh, yung mata mo iba. Parang... Come! Come here! Here, here. Here. Lie down. Oh. Aba, ikaw nga si Batuti. Isang tawag lang, akyat agad. Very good. Lipat kita. Dito, dito. Talagang ikaw nga. Here, here. Lie down. Lie down. Ikaw nga. Ikaw nga si Batuti, ang mabait na aso. Isang tawag lang. Batuti, here. Pasok. Pasok here. Pasok. Kulong. Tama. Ikaw nga si Batuti. Ikaw nga ang mabait na aso. Madaling utusan, madaling tawagin. Like, share, and follow nyo lang ang video ni Batuti para sumikat naman siya.